Eh marami pong nagtatanong sa amin dito sa mga komentaryo, sa personal vlogs namin, tatakbo po ba si DG Bantag? Kasi maraming gustong tumakbo ka. Eh yan ang inaantay ng taong bayan kung ikaw po ba itatakbo sa national position. Maybe bilang senador.
Copy, Coach Oli. Ngayon nga nakita mo, palingalinga ako kasi palagi akong tumatakbo eh. Eh, <laughs> national, ano ba, election pala yung sinasabi. Akala ko yung takbuhan eh. Kaya napapalinga ako, baka tumakbo na naman ako ngayon.
Eh, yun nga po, marami po nagsasabing tumakbo kayong senador dahil alam naman po natin yan ang isa sa mga kulang sa atin ngayon eh, yung war on drugs, di ba? Eh, sabi nyo nga, kung kayo maging senador, eh, yan isa sa mga ipupush nyo, mandatory na drug test sa mga opisyal. Eh, baka naman po daw mabigyan nyo ng sagot yung kahilingan ng taong bayan na kayo ay tumakbo bilang senador.
Alam mo, okay, copy, ano, Banat By. Nagpapasalamat ako ng lubos-lubos sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga nagko-comment nga na tumakbo daw si Bantag sa pagka-senador. Ewan ko kung majority yun ah. Kung talagang nakakarami ang nagsasabing tumakbo daw si Bantag sa senador, sa Senate election, so be it. Eh, di pag ano natin, gawin natin. Kung talagang mandato yan ng taong bayan, eh sino ba tayo para tumanggi, di ba? Pero kailangan ko munang harapin kasi ang kaso ko. Kaya pinag-iisipan din namin yan kung yan nga may kagustuhan ng taong bayan na tumakbo si Bantag. Pag-iisipan naming maigi, Banateros Brothers, kung ano ang dapat naming gawin para mapagbigyan ang hiling ng taong bayan. Pero wala akong pera. <laughs>
Naku po. Ayan. Alam niyo po, DG Bantag, eh, dito sa mga komento, talagang marami nagsasabi na gusto kayong tumakbo. Kaya kung kayo mga nanonood ngayon, involve natin kayo, kayong mga netizens. Kung gusto niyo tumakbo si DG Bantag bilang senador, i-type niyo ho dyan, takbo na. Ha? Takbo na. Oh. Marami hong meaning niyan. Takbo na ho, baka parating na ho yung nanghuhuli sa inyo dyan. Hindi ko <laughs> alam mo, takbo na para sa Senado. Pero yan ho ang gusto ng taong bayan ngayon, ha? Tumakbo kayo.